Sinaunang kabihasnan sa lambak ng Ilog Indus. Ang Mesopotamia na nasa pagitan ng Ilog Tigris at Euphrates sa Fertile Crescent ay tinaguriang Cradle of Civilization dahil dito umusbong ang mga unang lungsod, sistema ng pagsusulat, pamahalaan at batas na naging batayan ng makabagong lipunan. Balikan natin ito sa aral ng nakaraan, sandigan ng kinabukasan. Patunayan mong mesono mo. Piliin ang letra ng tamang sagot. Batay sa mapa, ano ang pagkakatulad ng mga sinaunang kabihasnang umunlad sa Mesopotamia, Egypt, Indus at China? Nanirahan ang mga sinaunang tao sa tabi ng ilog. Alin sa sumusunod ang dahilan kung bakit ipinagawa ni Nebuchadnezzar the Second ang Hanging Gardens of Babylon? Para sa kaligayahan ng kanyang asawang si Amytis. Alin sa sumusunod ang mga ambag sa kabihasnan ng Mesopotamia? Code of Hammurabi, Hanging Gardens of Babylon at Ziggurat. Ano ang tawag sa prinsipyong naghahayag ng kaparusahang katumbas sa ginawang pagkakasala ng isang individual? Lex Talionis. Paano nakatulong ang Division of Labor sa pag-unlad ng kabihasnang Sumer, lalo na nang magkaroon ng sapat na pagkain at lumitaw ang iba't ibang uri ng gawain sa lipunan? Nagkaroon ng espesyalisasyon sa gawain. Habang patuloy na umuunlad ang kabihasnang umusbong sa pagitan ng mga ilog Tigris at Euphrates, may isa pang rehiyon na tahimik ngunit makapangyarihang humuhubog ng sarili nitong pagkakakilanlan. Sa lupain ding ito lumitaw ang mga lungsod na planado ang pagkakagawa, mga sistemang pambayan na hindi pangkaraniwan sa panahong iyon, at mga simbolong tila may lihim na mensaheng nais ipabatid. Alin kayang sinaunang kabihasnan ito? Bakas ng kabihasnan, tuklasin ang nakaraan. Tukuyin ang mga ambag na nagbigay pundasyon sa kasalukuyan mula sa kabihasnang unang umusbong sa lambak ng isang ilog sa Timog Asya.
Bricks. Dakilang paliguan. Drainage system. Urban planning. Selyo o seal. Bricks, dakilang paliguan, drainage system, urban planning, selyo o seal. Kabihasnang Indus. Ang kabihasnang Indus ay umusbong sa rehiyon ng Timog Asya, partikular sa subkontinente ng India na hugis tatsulok at nakausli sa Indian Ocean. Ang kabihasnang Indus ay binubuo ngayon ng mga bahagi ng Pakistan, India at bahagyang bahagi ng Afghanistan. Ang subkontinente ng India ay may tatlong pangunahing sona. Hilagang Kapatagan. May matabang lupaing nadadaluyan ng mga ilog gaya ng Indus, Ganges, at Brahmaputra na nagmumula sa tunaw na yelo ng Himalayas. Mahalaga ang mga ilog sa agrikultura at sagrado ito sa mga mamamayan. Talampas ng Deccan, isang tuyong rehiyon sa timog na kapos sa patubig at hindi gaanong angkop sa pagsasaka. Coastal na kapatagan, matatagpuan sa silangan at kanlurang bahagi, pinatubigan ng ulan at ilog, kaya mainam sa agrikultura at pangingisda. Naging mahalagang daanan din ito ng kalakalan. Sa hilaga matatagpuan ang malalaking hanay ng bundok tulad ng Himalayas at Hindu Kush na nagsilbing likas na harang sa ugnayan ng India sa ibang lupain. Dahil dito nabuo ang kakaibang kultura ng rehiyon. Ang Khyber Pass sa Hindu Kush ang nagsilbing daan ng mga dayo at mananakop noong sinaunang panahon. Hindi ang lokasyon. Tukuyin kung anong bahagi ng heograpiya ng India ang tinutukoy sa bawat pahayag. Baybayin na aktibo sa kalakalan at pangingisda. Coastal na kapatagan.
Lagusan sa kabundukan kung saan dumaan ang mga mananakop. Khyber Pass. Tuyong rehiyon sa timog na hindi mainam sa malawakang pagsasaka. Talampas ng Deccan. Malalaking bundok sa hilaga na nagsilbing natural na harang ng India. Himalayas at Hindu Kush. Matabang lupaing pinagyayaman ng mga ilog tulad ng Ganges at Indus. Hilagang Kapatagan. Ang sinaunang kabihasnan sa India ay sumibol humigit kumulang two thousand five hundred B C E, kung saan umunlad ang mga lungsod ng Harappa at Mohenjo-Daro. Ang Harappa at Mohenjo-Daro ay tinaguriang kambal na lungsod ng kabihasnang Indus dahil sa magkatulad nilang plano at kaayusan. Sila ay isa sa mga pinakaorganisadong sinaunang pamayanan na nadiskubre noong nineteen twenties. Pareho silang may citadel o matibay na bahagi ng lungsod na nagsilbing sentro ng pamahalaan at panlipunang aktibidad. Nahihinuha na ang mga ito ay pinamunuan ng mga haring nakapagtatag ng isang organisado at sentralisadong pamahalaan. Indus Legacy, ang mga naiwang bakas. Imprastruktura at inobasyon. May malalapad na kalsada, great bath, paggamit ng ladrilyo o bricks sa mga gusali at pader. Numerasyon at negosasyon. Gumamit ng timbangan, panukat at selyo sa malawak at maayos na kalakalan. May drainage system, napakahusay ng sistemang paagusan ng tubig at sewerage system para sa kalinisan. Urban planning. Planado ang mga lungsod gaya ng Harappa at Mohenjo-Daro gamit ang grid layout. May sistema ng pagsulat. May pictogram na sariling sistema ng pagsulat, ngunit hindi pa nababasa ang mga ito hanggang ngayon. Induscovery, check. Suriin ang bawat pangungusap kung tama o mali. Isa ang kabihasnang Indus sa pinakaorganisado at maunlad na sinaunang pamayanan. Tama. Ang mga kasuotan ng mga taga-Indus ay gawa sa seda mula sa China. Mali. Gawa sa bulak o cotton at hindi sa sutla o seda.
Ang mga taga-Mohenjo-Daro ay walang alam sa kalakalan. Mali. Napatunayang nagkaroon na sila ng ugnayang pangkalakalan. Ang mga lungsod ng Harappa at Mohenjo-Daro ay may malawak at tuwid na kalsadang planado. Tama. Ang mga lungsod ng Indus ay walang sistema ng patubig o palikuran. Mali. May maayos na silang drainage at palikuran. Ang kabihasnang Indus ay nakikipagkalakalan hanggang sa Mesopotamia. Tama. Wala silang ginamit na sistema ng pagsusulat. Mali. May Indus script ngunit hindi pa nababasa ngayon. Ang mga artepakto mula sa Indus ay nagpapakita ng kawalan ng sining at disenyo. Mali. May detalyado silang alahas, selyo at palayok. Ang mga bahay sa Mohenjo-Daro ay karaniwang gawa sa sun-dried bricks. Tama. Gawa sa bronse at tanso ang ilan sa kanilang mga kasangkapan. Tama. Sa paglipas ng panahon, unti-unting naglaho ang kabihasnang Indus. Maaring sanhi ito ng pagbabago sa daloy ng ilog Indus o pananakop ng mga Aryan mula gitnang Asya. Ang mga Aryan ay namuhay sa maliliit na pamayanan na pinamunuan ng Raj. Sila rin ang pinagmulan ng sistemang caste na humubog sa lipunan at naging batayan ng Hinduism. Kung walang sistema, anong mangyayari? Ang kabihasnang Indus ay kilala sa pagkakaroon ng maayos at planadong sistema ng lungsod na nagpapakita ng mataas na antas ng kaayusan at pamumuhay. Ano sa tingin mo ang maaaring mangyari sa isang lungsod kung walang sistematikong plano gaya ng sa Indus? Magbigay ng halimbawa. Indus cover the blanks. Umunlad ang kabihasnang Indus sa mayamang lambak ilog na sumasaklaw sa kasalukuyang Pakistan, India at Afghanistan. Itinatag nila ang mga planado at organisadong lungsod ng Harappa at Mohenjo-Daro. Ambag nila ang mahusay na drainage system, timbangan, panukat at sistema ng pagsusulat na hindi pa ganap na nababasa. Sa kalaunan, naglaho ang kabihasnan marahil dahil sa pagbabago ng ilog o pananakop ng mga Aryan. Kung nagawa ng Indus ang kaayusan noon, kaya nating mas pagandahin pa ngayon.